Hello guys, mapagpalang araw. Kakain po tayo ng paksiw na isda. Ito po ay binalot sa dahon. May luya, sili at bawang, sibuyas. Po yan. Lagyan natin ang galunggong. Ayan. Sarap siya. Sarap ng dahon. Tayong sibuyas. At meron din po tayong ininit na sinantol. Yan po yung gulay na santol natin. Sarap po yan, partner. Yummy. Yummy po yan. Best partner talaga. Wow. Paksiw at sinantol. Ito talaga ang masarap na pang-ulam. Sarap, guys. Kain tayo. Ang santol natin, nagmamantika na yan. Ang init natin, masarap pag bahaw na siya. Malasa talaga. Guys, thank you.
Ito na ang ating paksiw sa dahon ng saging na isda. Bango, naamoy ko na yung asim niya ng suka sa paksiw. Masarap at mabango ang ating paksiw na isda mula sa dahon ng saging. Paksiw natin ang isda, may luya, bawang, at sibuyas. Paghalo-haluin na natin dito ang mga sangkap and ang sili. Maglagay na rin tayo ng vinegar, suka, silver swan. Kaya ang ating asin, depende sa inyong lasa. Ito rin, add tayo para may anghang at sumarap ang ating paksiw.
Ready to serve na ang ating paksiw sa dahon na isda. Thanks for watching. God bless.